Para masungkit natin itong lock. Ayan. Tanggal na. Gawa kayo ng ito, welding rod po ito guys. Ayan. Baluktutin niyo ng ganyan para masungkit niyo yung lock. Masungkit niyo pa itaas. Ayan, subukan natin. Ganito lang ang paraan na pag maiwan yung susi nyo. Ayan. Ganyan lang gawin nyo guys. Ayan oh. Kita nyo na gumagalaw oh. Ayan. Sungkitin nyo lang pataas. Sungkit-sungkitin nyo hanggang matamaan nyo yung pinaka-lock niya. Tigas. Yan na, yun. Umangat na guys. Ayos na. Buksan natin. Yun oh.